Okay. So, nandito na ako ngayon sa bahay, sa aming bahay. And Monday. So, wala pa kaming maayos na tulog kasi kanina lang kaming madaling araw nakauwi. So, Friday kami ng umaga umalis and Monday na kami ng umaga dumating dahil nga na-stranded kami sa Samar, Allen Port. So, mag-edit muna ako ng mga ginawa namin dun sa island. Kasi tatlong isla yung Camotes Island eh. So, doon kami nagstay ngayon sa Ponson Island, Pilar. Ngayon, panoorin nyo muna yung mga video na pinagagagawa namin doon sa aming home island, which is nag-swimming. So, let's go!
Okay, punta muna kami sa Cawit. Picture-picture lang. Ito si Rainier, maliligo ata ito ng dagat eh.
Itim na ng mukha ko.
Sunog na kami. Sunog na kami.
Sunog kung sunog.
Sunog na sunog na. So, drive muna.
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream.
Okay. Yan, dahil birthday ko. Nanguhuli sila ng nanguhuli sila ng manok. Kakatayin. Native chicken. Trap na yung mga manok. Huli! Hmm. Huli ang apat.
Asa may tinirang buhian nato ning mga babay? Oh, Anak ng nanay mo. Maarsa man bay. Maarsa ang tangkal og nisugan.
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. I'm in the middle of a sunshine daydream.
Okay. Okay. Ligo kami dagat ngayon. Ang problema namin, wala kami tubig. Kasi sobrang ganda ng dagat. Ayan o. Kahit tanghaling tapat, parang kang inaakit ng dagat na maligo. Kaya maliligo kami ngayon. Kahit wala kami tubig pabanlaw. Tapos mamaya na namin poproblemahin yun. Gahanap na lang kami ng tubig sa mga kakilala namin.
I'm in the middle of a sunshine daydream. Come on, baby, let's go.
Okay, so six P M Kakain muna kami sa labas kasi tinatamad na silang magsaing at magluto ng ulam.
Wala namang lulutuin.
Dahil wala naman daw lulutuin. Kailangan pa namin maglakad papunta sa kalsada para makarating kami dun sa aming sasakyan. Maraming nyog. Naharangan na yung sikat ng araw.
Low light footage ng action ay Osmo Pocket three. Hmm. Main road.
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. I'm in the middle of a sunshine daydream. Come on, baby, let's go. I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. I'm in the middle of a sunshine daydream. Come on, baby, let's go. Come on, baby, let's go.
Okay, so kakatapos ko lang mag-edit. So yun lang. Yun yung mga ginawa namin dun sa loob ng island. Abangan nyo yung next video. Yung ginawa naman namin dun sa mga kabilang isla. So, abangan nyo lang. Pati yung biyahe namin pa uwi. Medyo stressful kasi stranded kami ng almost two days dun sa pier. So, abangan nyo. Peace. Vloggerist out.